Try akong magsakay ng metro ngayon, guys. So ito, nasa metro ako. Samahan ko. Ayan. Hinay-hinay lang. So pwede tayo mag-take ng escalator. May escalator naman. So ito, guys. Mag-escalator kami, medyo medyo mataas ito. So matagal ng panahon na hindi ako nakasakay ng escalator dito papunta sa metro, guys. So ngayon, kasama ko si Mister. Ang lalim ng ano dito, guys. Ang lalim ng escalator. So bibili pa kami ng ticket. So ayan, ko. Ayan. So punta kami ng downtown, i-try namin na mag-metro. Kasi mahirap ang parking. Ayan, medyo mahaba ang ano, hindi kami naghagdan. Kasi sa mga seniors, masakit sa tuhod. Kaya escalator na muna kami. Medyo mahaba-haba siya. Malalim siya. Tingnan niyo ang galingan namin. Ayan ang taas, oh. Tapos hindi ito pa, oh, hindi pa tapos. More than a minute ang pagbaba ng escalator. Masyado siyang mataas, guys. So ito na. Baba na kami. Andito pala ako sa ano, Plamondon Metro. So ito na. Bibili kami ng ticket. <laughs> Bibili kami ng ticket dito sa window. Ayan. Para makapasok kami. So, okay. Bili na muna kami ng ticket, guys. Yan, guys. Nakabili na kami ng ticket. Si Mister hindi pa nakapasok. <laughs> Kasi libre ang seniors dito, guys. At ito na yung metro. Ayan na, may train na. Saan ba yung galing? Ayan. Ayan na. So, dapat dyan na pala tayo nakasakay, oh. So, ito guys, yung kabila, Pa-Côte-Vertu. Ito, Montmorency. So, dito kami. Ito ang papunta sa downtown. Ayan. Mabilis lang ang metro, guys. Walang problema sa parking. Kaya, dito kami. Yung metro ng Pa-Côte-Vertu, andyan na. Kasi yung Montmorency, lumampas na yan.
Ayan na. Dito na tayo. So, ayan guys. Ayun, sasakayan. Sa ibang direksyon. Ibang direksyon din kami. Tagal na rin ako hindi nakasakay ng metro. Siguro mga 20 years. Tagal na rin ako hindi nakasakay dito eh.
Oh, mga
Yan. Ito guys, sasakay na kami. Parating ng aming metro.
Ay, salamat pala.
Yan. Oh. Yan na, sasakay na kami. Halina kayo. Yan. Bilis. Yun, dito na guys. Dito na kayo, oh. Tabi-tabi na tayo. Yan na guys. <laughs> Kasakay na kami. Berri-UQAM ang baba natin.
Hindi na tayo.
Berri-UQAM. Yan.
Wala connection.
Saan tayo baba?
Isang baba lang sa Berri-UQAM. Yan na guys. After 20 years, ngayon lang kami nakasakay ulit ng metro. <laughs> After long, long years, ngayon lang kami nakasakay.
Tapos sa Hong Kong? Ah, baka ba
Yan.
Haba?
First stop, Côte Sainte-Catherine. Ah, walang pumasok na pasahero. <laughs> Doon sa dulo ang may pasahero.
Noong 1995, ang sakyan, nag-intro ako, hindi ko alam kung saan ako. Intro, intro ako, balik-balik ako.
Yan.
Snowdon.
Prochaine station, Snowdon.
Correspondance avec la ligne.
Baka sa Toronto, hindi sila makagawa ng subway.
Station Snowdon.
Meron ba? Meron na? Kasi punta sa...
Sa Pilipinas ang delikado.
Meron na, yung ginawa ni...
Marami, ginagawa na.
Oo.
I hope na yung pag-evacuate ng tubig.
Oo.
Eh, malilimpahan yan eh. Baka mamaya malunod ka rito kung
Diba sinimulan ng Duterte noon yun, kaya oo, Japan.
Pero Japan ang gumagawa, kaya maganda yan.
Oo. Sa ano ko?
Prochaine station, Villa Maria.
Sa Berri-UQAM?
Sasabihin pa, malayo pa.
Station Villa Maria.
Yan, nagkasalubungan yung train guys. Yan. Dito sa istasyon. Yan. Ang katapat namin yung isang tren. Ayan o. Sa kabila. Dito din kami sa kabila. Ayan o. Oh.
Yan, sakayan na naman. Yan, paalis na yung isa. Kami nakahinto pa. Yan.
Ayun, nasa metro ko.
Prochaine station, Vendôme.
Vendôme. Ayan.
Window.
Di-stop na sa Vendôme. Another stop.
Station Vendôme.
Oo. Oo.
Prochaine station, Place Saint-Henri. Station Place Saint-Henri.
Place Saint-Henri. Oh, Lionel Groulx.
Station Lionel Groulx.
Itong istasyon na to guys is tatlong palapag ito guys.
Ouverture des portes de l'autre côté.
Ayan. So ito kami, nasa gitna kami.
Dito ang pagpalit, di ba?
Ah, hindi.
Pero hindi na tayo magpapalit.
Ay, kung hindi, bababa tayo, Berri-UQAM lang.
No.
Kung pupunta tayo sa iba, pwedeng mag-ano dito, dito nagpapalit. Ayan guys.
Paano nila ginawa ito?
Ayan o, sa baba pa yan o.
Hindi, meron pag
Agreen yun yung baba.
Pero ilang palapag eh. Meron pa sa...
Tapos tatlong palapag ito. Montmorency doon sa taas. Tatlong palapag ito guys na ano.
So yung sa taas, mga...
Mas malalim pa nga yung sa Hong Kong na napuntahan natin.
Prochaine station, Georges Vanier.
Ilang, six floor, parang six floor. Ayan.
Vanier.
Tapos, may simento pa.
Georges Vanier. Ang labasan na ito guys is eskwelahan.
So paano yung sa taas, building-building na malalaki, you know? May...
Sarado mga pinto yan eh.
Oo.
Kaya
Ayun, may pinto na.
Lucien L'Allier.
Station Lucien L'Allier.
Ganyan katangkad yung aking, ano yung aking apo. Lalaki din naman kasi naman.
Oo,
Oh.
siyempre,
Prochaine station, Bonaventure.
Ito yung Bonaventure.
Station Bonaventure.
Ito yung terminal ng mga metro, ay ng tren. Ito, Bonaventure.
Dito yung papunta sa Borsad.
Oh, dati ito ang terminal noon eh.
Oo, dito. Yeah.
Terminal to.
Oh, di ba napuntahan tayo dito sa taas ng Hilton dati? Ngayon, Bonaventure Hotel na. Ito guys, Bonaventure.
Kaya yung hotel natin dito.
Ha? Yung dati noon na pinunta natin.
Dito na nga. Sabi, green light, orange, yellow.
Yung yellow papunta sa kwan.
Prochaine station, Square Victoria, OACI. Station Square Victoria, OACI.
Anong sumakay?
Prochaine station, Place d'Armes.
Ay, malayo pa.
Sunod yata sa Place d'Armes, ano na? Ito na kami guys sa hotel. Kapasok na kami. Yan, may coffee shop din dyan. Ito, sa taas. Magpaalam tayo sa ano, sana walang nagagamit. So, nandito kami sa reception ulit guys. Yeah. Ito na. Doon tayo sa hulihan para paglabas natin, exit na agad. Kabilaan, daming pasahero guys, nag-aantay. So, pabalik na kami. Sabay sila. <laughs> Oh. Ang taas nitong escalator namin, ayan no. Nauna na si Mister. <laughs> Sunod na rin ako. Ang taas. Ayan no. Yeah. <laughs> Sige, peace. Ah. <laughs> Ay, nako. Sa ganyan mo, baka pag akyat mo, hindi ka na makalakad. <laughs> <laughs> Ang tuhod mo na. <laughs> Yan. Tapos na yung lakad namin, guys. So, tingnan nyo naman yung ang taas ng escalator. I know. <laughs> Yan. Tingnan nyo yung inalisan ko, guys. So, ang haba. Paakyat na. So, yan na. Kung ando na, hindi pa kami <laughs> nakakarating. Ay, nako. 1 minute yata, <laughs> mahigit ang ano nito. Ang takbo ng ano. Yan, oh. Ang inalisan namin, ang taas. Kaya yung mga seniors dito, guys, kung mawawala ng power ang escalator, pahirapan sila sa paglakad. Kasi talagang ang taas. Kaya talagang ano siya. Kung gusto talagang exercise na malakas pa ang tuhod, ayan, ang hagdan. Napakalalim. So, yan na. So, that's it. That's it for now, guys. Yan. Palabas na kami.